Pagdating ni Kuya Kyle dito sa bahay, sabi niya may project daw siya, yung pagtatahi. Kaya sabi ko sa kanya, gagawin niya na ngayon dahil papasa na nga nila yan sa Lunes. Pero hindi daw siya marunong. Kaya sabi ko sa kanya, okay, i-open natin yung TV at sa TV ka na lang manood kung paano gagawin. Kaya yun nga ang ginawa ko, mga sis Brad, kaya sinusundan niya na lang ito kung paano magtahi. Habang nga si Kuya Kyle ay gumagawa ng kanyang project, ako naman ito nag-atupag ng aming ulam sa aming hapunan. At ito ang ating ulam for today's video, mga sis Brad, lauoy na alugbati at saka okra. Kaya yan, nilagyan ko na yan ng maraming sibuyas, kamatis at saka bawang. Tapos nilagyan ko na ng mga pampalasa yan. Hinugasan ko na pala yung ating okra dahil para atin ilalagay mamaya pag okay na or luto na yung ating alugbati. At ayan na nga, naglalagay na pala ako dito ng mga pampalasa, asin, kaunting bitsin, at kaunting tubig. Kaunti lang ating ilagay na tubig, mga sis Brad, dahil magtutubig naman yung alugbati. At sinalang ko na ngayon, mga sis Brad, yung ating alugbati. Pinakuluan ko lang pala yung, mga sis Brad, ng pinakuluan hanggang sa yung mag-overcook talaga yung alugbati. Basta dahon-dahon kasi yan, mga sis Brad, pag gabi, ayaw ko ng half cook. Dahil pag half cook ang ating kakainin sa mga dahon, basta gabi, ay nako, asahan mo na pururot <laughs> talaga tayo. Kaya kung gabi, mga sis Brad, ang ginagawa ko basta dahon lang, ino-overcook ko yan para magiging malambot yung dahon, para hindi tayo mapururot. <laughs> Ganun din ba kayo, mga sis Brad? At ayan na nga, mga sis Brad, nilagyan ko pala yan ng dilis. Dilis pala yung ating sinahog dito. At hinugasan ko pala muna yung dilis bago ko nilagay para matanggal yung kanyang excess na asin para hindi talaga maalat. Tapos nilagay ko na rin yung okra at pinakuluan ko hanggang sa maluto. Habang nga nagpapakulo ako na maluto yung ating okra. At ito naman, tinitingnan ko yung dalawang bata dito na naglalaro ng dampa. O, di ba? Uso pa dito yung dampa sa amin, mga sis Brad. At ayan na nga, mga sis Brad, pagkaluto ng ating alugbati. At ayan na si Kuya Kyle, kumain na pala kami. At nagprito rin pala ako dito, mga sis Brad, ng talong dahil request ni Jason na magprito daw ako ng talong. Alam mo naman si Jason, hindi yan kumakain basta lawoy. Nako, basta gulay yan si Jason, walang lakas yan. <laughs> Gusto kasi yan lagi prito. Ay, nako, alam nyo na. <laughs> Kabaliktaran talaga yan sa amin ng mga bata na kami mas on gulay talaga kami ng mga lawoy-lawoy. Pero si Jason, nako, more on prito talaga yan. <laughs> At ayan yun naman si Kuya Kyle, basta gulay yan. Ay, nako, the best talaga yan sa kanya. Gustong gusto niya rin kasi yung prito na talong. Lalo-lalo na kapag itong alugbati, ay nako, sabaw pa lang simot. <laughs> Tingnan niyo naman yan, pati pawis niya tumutulo sa kahigop ng sabaw.
Pumayag na ba siya?
Gusto niyang magbigay ng 80,000 bilang loan. Gusto na niyang kunin ang lisensya. Hinihintay ka niya sa City Affairs Bureau.
Nan.
Lola, okay lang po.
Oh.
Nailigtas pansamantala ang iyong lola, ngunit kailangan niya ng operasyon sa lalong madaling panahon. Kung hindi, manganganib ang buhay niya. Isang operasyon ay nagkahalaga ng mga 80,000.
Lola, siguradong ililigtas kita. Umalis ka. Umalis ka.
Hanggang kailan ka
Paumanhin po.
Paglabas ko ng bahay, ito nga ang eksena nakita ko, mga sis Brad. Ako, si Kuya Kyle marunong na pala magmotor. Kaya ako dito ay talak ng talak dahil nagmomotor siya na hindi ko alam na marunong na pala siya magmotor. Sabi ko nga saan siya natuto magmotor. Yun pala ay tinuturuan pala siya dito ni Kuya niya. Tingnan nyo naman si Kuya niya Chucky. Tinuturuan talaga siya kung paano magmotor. Kaya sabi ko sa kanya, eh, mag-ingat ka Kuya Kyle, magtingin-tingin ka, baka may motor na iba at mabangga ka. Naku, nagulat talaga ako kay Kuya Kyle. Marunong pala siya magmotor. Sabi ko nga eh, ayaw ko pa matuto si Kuya Kyle na magmotor dahil nga eh dito sa amin marami talaga ang nadidisgrasya ng mga bata na dahil sa motor lang. Kaya ayaw na ayaw ko talaga si Kuya Kyle na matuto na magmotor. Pero ito ang nakita ko kagabi, mga sis Brad, marunong <laughs> talaga siya magmotor. Tingnan nyo naman yan. Tinanong ko nga siya, mga sis Brad, kung saan siya natuto magmotor. Eh sabi niya, tinuturuan daw talaga siya magmotor nila ni Kuya at ate niya, mga pinsan niya baga, mga sis Brad. Kapag scooter daw yung motor, ay natututo daw siya magmotor, pero wag lang daw yung motor na mayroong clutch, kaya hindi pa talaga siya marunong. Pero sa mag-balance, mga sis Brad, ng motor, ay nako, alam na alam niya talaga mag-balance at alam na alam niya talaga magpatakbo kung paano magpatakbo ng motor. Kaya lugi talaga ako dito sa bahay dahil ako lang talaga at saka si Inday hindi marunong magmotor. Kaya kung may pupuntahan ako, nako, hindi talaga ako makapunta, talagang lakad-lakad lang talaga ako. Eh okay na yung maglalakad tayo, mga sis Brad, ay maka-exercise tayo kaysa motor, <laughs> di ba? At ito lang nga, mga sis Brad, kaninang tanghali, ay naku, nag-iisip na naman ako, mga sis Brad, kung ano ang ipapaulam ko sa mga bata dahil nandito nga sila sa bahay dahil nga walang pasok, Sabado ngayon. Kaya ang naisipan ko ay nagkikrave talaga ako, mga sis Brad, nung isang araw pa talaga ako nagkikrave ng bihon. Kaya sabi ko gusto ko talaga kumain ng bihon, pero gusto-gusto ko rin kumain ng gulay. Sabi ko ano kaya ang lutuin ko nga gulay? Wala naman ako maisip na gulay. At pero gusto-gusto ko talaga kumain ng bihon. Kaya ito, nagpabili ako kay Kuya Kyle ng bihon na bali 1/4 lang. Tapos may sardinas naman kami dito. Kaya yun, nilagyan ko ng sardinas yung bihon, mga sis Brad. <laughs> Naku, ewan ko ba talaga natatakam talaga ako sa bihon.
<laughs> Nilagay ko rin pala ito mga sis Brad ng toyo. Pampalasa po natin dito ay toyo. Tapos hindi na pala ako naglagay dito ng asin. Toyo lang. Tapos yung gulay ko mga sis Brad na nailagay ay kangkong. Dahil wala naman ibang gulay kundi kangkong lang. Pinabili ko rin ito kay Kuya Kyle na kangkong. Kinuha ko lang yung mga dahon at ito yung nilagay ko dito sa ating bihon, yung kangkong. O diba? Bihon na may gulay. O diba? Hindi repolyo ang nilagay natin kundi kangkong. Ayan, nakatry na ba kayo magluto ng ganito mga sis Brad? Minsan nga mga sis Brad, ang aking nilalagay dito dahon ng kamote. Masarap din sa talbos ng kamote ang ilagay. Tapos ngayon ay kangkong ating nailagay. O di ba may gulay na tayo, may bihon na o. Di ba kahit wala lang kanin, ito lang kakainin natin. Busog na busog na talaga tayo sa ganitong ulam. Sa pagluluto naman mga sis Brad ay para-paraan lang tayo. May kanya-kanya tayong paraan kung paano natin lutuin yung ating ulam. Kaya kung anong inyong paraan, sa inyo lang paraan yun. Ang aking pagluluto ay sa akin lang paraan yun para may mapakain or may mapaulam ako sa aking mga anak. Kasi minsan may nababasa nga ako na hindi daw ganun ang pagluluto, hindi daw ganyan. Eh, nasa inyo na yun mga sis Brad. Basta sa akin, basta maluto ko lang yung aming pagkain at magustuhan ng mga bata at mapakain sila ng marami, mapakain ko sila. Ay naku, masaya, masaya na ako niyan mga sis Brad. Kaya kung ano man ang way ng inyong pagluluto, kung ano man ang way ng aking pagluluto, na kanya-kanya po tayo doon. Kasi totoo lang mga sis Brad, hindi man talaga ako marunong talaga magluto. Yung itong aking pagluluto ay mga patsam lang ito, mga patsam pang luto <laughs> ba, para mayroon lang kaming makain.
Sabi nyo masarap ang talbos ng ampalaya at ito, ilagay na natin dito ang ating talbos ng ampalaya. Mas marami, mas masarap.
Dahil curious nga ako kung ano talaga ang lasa ng malagkit na mais na igawin nating suam. Kaya ito, nakapagluto na naman tayo ulit mga sis Brad. Di ba sabi nyo, masarap yan. Kaya ayun, nung namalengke kami kanina ni Jason at nakakita nga kami ng mais na malagkit, sabi ko gagawa nga tayo niyan kasi gusto ko talagang tikman, <laughs> no, di ba? <laughs> Nagki-crave na naman, sabihin naman lahat na lang cravings, di ba? <laughs> At nung natapos ko nga kudkurin yan, kinudkod ko pala yan mga sis Brad yung ating mais. Ayan, ginisa ko na pala yung mais natin. Tapos nilaga-laga ko talaga yan mga sis Brad dahil yung mais na ating nabili na malagkit ay super tigas na talaga. Kaya masarap talaga pala pag matigas na talaga yung malagkit dahil sobrang lapot niya talaga. Yan nga mga sis Brad, oh, naggisa na pala ako dyan ng ating sibuyas at bawang. Tapos itong ating kamatis ay naiwan. <laughs> Kaya nilagay ko na lang sa ating malagkit na mais habang ang nilalaga nga natin ito. Hindi ko pala naigisa itong aking kamatis talagang, ay nako, iba na talaga pag matanda ka na, may Alzheimer's <laughs> disease na. Ayun, naluto na yung ating mais mga sis Brad at malambot na. Nalagay na pala ako dito ng ating chicharon. Chicharon baka pala yan mga sis Brad yung aking nalagay dahil wala talagang chicharon baboy dito na mabilhan. Naghanap nga kami kanina, wala talaga ako mabilhan. Tapos ayan, laga-laga ko lang din yan hanggang maluto yung ating chicharon at nalagay lang din ako ng green chili. Oh, hindi yan, ano ha, <laughs> hindi yan sinigang.
Suam yan. Tapos mga sis Brad, nagbili din ako ng dahon ng ampalaya dahil sabi nyo, masarap din pag dahon ng ampalaya ang ating ilagay. O, masunurin talaga ako mga sis Brad. Talagang sinunod ko talaga lahat ng sinasabi nyo na masarap talaga sa suam. O, diba? Kasi gusto ko talagang itry mga sis Brad kung ano ba talaga ang lasa ng suam, no? Diba? Kasi na-curious talaga ako sa mga comment ninyo. Kaya ginawaan talaga din ng paraan mga sis Brad na malingkit tayo kanina para makapagluto talaga tayo ng ganito.
Sarap guys. Suam, lutong Kapampangan to. Ito yung lagi namin inuulam sa una.
Yan.
Basta mamulot ako ng mais o bibili si mama, ganito. Laglagyan mo ng chicharon. Masarap to kung chicharon baboy eh. Wala mo.
May chicharon yan.
Hindi man chicharon baboy eh. Baka man to.
Chicharon baka. Yung walang baboy eh.
Mahirap kasi dito ang chicharon baboy, wala kang mabilhan.
Sarap.
Uy.
O, di ba? Tuwang-tuwa yung Kapampangan mga sis Brad dahil nakain niya yung kanyang kinikrave din na pagkain nila. At ako nga rin mga sis Brad, sarap na sarap din ako. Masarap to, totoo nga talaga mga sis Brad, sabi niyo na masarap talaga ang puting mais na malagkit kaysa doon sa kulay dilaw na mais na sweet corn, di ba? Yan, at na-try ko na talaga <laughs> mga sis Brad. Oh, masarap, nagustuhan ko talaga siya.
Maraming
Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat. Dahil nagustuhan ko talaga mga sis Brad yung aking naluto na suam na may kamatis. O, di ba nakakaiba may kamatis. At ito may natira. At ito aking merienda ngayong umaga. Habang ako ay nanonood nga ng TV. Habang nakasalang naman yung aking mga labahan. Dito na rin pala ako mga sis Brad nagbabanlaw sa aking washing. May tatlong bisis ko pala yan pinapaikot-ikot. Tapos ko na rin banlawan at ito na-dryer ko na rin. Ito mga sinampay na tinatanggal ko nga dito mga sis Brad. Ito pala yung nilabhan ko noong Sabado. O di ba isang araw lang talagang pagitan. Lunes ngayon. Dami-dami ko na naman sa katutak na naman yung aking labahan. Naka dalawang basket na naman puno. <laughs> Ewan ko ba, sobrang mabihis talaga tong dalawang bata, lalong-lalo na si Kuya Kyle kasi pawisin si Kuya Kyle. Kaya maya-maya talaga siya nagbibihis ng damit. Pagtapos ko nga i-dryer yung isa kong batch, yun, naglagay na naman ako ng isang <laughs> batch na naman. Sobrang dami talaga. Maghapon talaga ako mga sis Brad naglalaba. Sa oras na ito mga sis Brad, habang nag-voice over ako, yung aking isang labahan dyan ay nakasalang pa. Dumating na lang si Jason ng alas 5 ng hapon at hindi pa rin talaga natatapos yung aking labahan dahil nga sa sobrang hina talaga ng tubig dito sa amin. At ito nga pagdating ni Jason, niyaya ko nga siya na pumunta kami ng Sibsib para bumili ng aking maintenance na gamot dahil na uubusan na nga talaga ako mga sis Brad. Habang bumibili nga ako ng aking gamot doon sa pharmacy mga sis Brad, paglingon ko at ito yung dalawa, ayan, kumakain sila ng street food. Sabi ko nga ay ikaw Inday ha, street food na naman ha. Pero nakikisali din ako kumain dyan mga <laughs> sis Brad kasi masarap.
Ang ating kinain dito ay yung, ayan, spring rolls, tapos kikiam. Tuwing punta talaga kami dito, mga sis Brad, dito sa bayan na ito, ay nako, si Jason talaga asahan mo. Talagang dito talaga didiretso yan at saka makikain talaga yan dito kasi mura lang. Masarap pati yung sauce. Sauce pa lang talaga dito, mga sis Brad. Ay nako, ewan, nakaka-addict talaga yung sauce dito. Nagtanong na nga ako dito kung paano silang gumawa ng sauce, pero lang ayaw talaga nila ibigay, secret daw. <laughs> At sa oras na yan, si Inday pala ang nagbibideo dyan. Kinuha niya sa akin yung aking camera dyan at nagbibideo. Tingnan nyo naman ang gulo-gulo ng kanyang pagbibideo. <laughs> Habang ako kumakain ako ay binibidyohan pati ako. Tapos pinakita niya rin yung kanyang kinakain na siomay. At pagdating namin dito sa bahay, mga sis Brad, ayan si Kuya Kyle, kawawa, nag-aantay sa amin. Hindi na pala namin nadalhan ng aming kinakain ng street food, mga sis Brad, dahil binigyan ko pala yan siya ng pira at barbecue nga ang kanyang binili daw. At ayan, yung aking labahan, mga sis Brad, nag-aantay pa rin sa akin ng pasalubong. <laughs> Pagpasok ko nga dito sa bahay, nagluto na kaagad ako, mga sis Brad, dahil nga gabi na at hindi pa tayo nakapagluto para sa ating hapunan. At ito na nga, mga sis Brad, yung dahon ng sili kanina na sinabi ko sa inyo na kung ano ang masarap na isahog, at ang na-winner ay ang sardinas. <laughs> Kasi ito lang talaga ang available natin dito, mga sis Brad. Wala din tayong isda. Masarap sana yun, ano, kung isda din na sinabaw. Kailangan wala din tayo wala din tayong manok. Kundi ang mayroon tayo dito ay sardinas. Sabi nga ni Jason, masarap din daw kapag makarel daw. Kailangan wala talagang makarel din dito sa amin. <laughs> Kain tayo, mga sis Brad. Luto na yung ating ulam.